Buenos dias, señoritas y señoritos. Takot ba ang mga public school students kay Vice President Sara Duterte? Takot ba ang mga parents ng uh, uh, public school system sa uh, red tagging at mga intelligence agents ng Office of the Vice President and uh, DepEd, uh, Department of Education Agency on Intelligence? Kasi baka meron ng Agency on of Intelligence kasi meron nga one hundred fifty million for uh, intelligence work sa DepEd. So ito mga mga uh, uh, issues na sasagutin natin uh, uh, today dahil uh, bali-balita sa DepEd sector at even sa education sector yung pagka-alarma ng mga education experts dyan sa DepEd sa malaking pagbagsak ng number of enrollees sa elementary and high school uh, under the administration of the Department of Education headed by Education Secretary Sara Duterte. Sabi nila, napakalaki yung drop in the number of enrollees na target sana nila ay twenty-eight point eight million, pero as of uh, uh, September six, ang enrollees lang ay umabot ng twenty-five point nine million students. Sabi nila, first time ito na napakababa talaga. At uh, according nga to uh, A C T Teachers Party List Representative France Castro, na isang, uh, na isang teacher rin, ay uh, nakaka-alarma ito dahil ang ibig sabihin nito, few students are interested to study or, or their parents are not, uh, are not recognizing the importance of education. Sabi nga ni Castro, our children's future is at stake and we cannot allow any child to be left behind. Libre na nga, hindi pa nag, uh, hindi pa nag-enroll. We call on the V P and the Department of Education to concentrate more on this problem rather than the surveillance of their perceived enemies. Surveillance, paniniktik of their perceived enemies. Perceived enemies meaning yung, yung parang, parang iniimbento lang ng mga parang ghost ba? Na oh, wag ka pumunta dyan, may mumu dyan. So oh, may mga komunista nakapaligid sa, sa mga elementary and high school. So uh, humingi tayo ng uh, uh, six hundred fifty million uh, confidential and intelligence funds dahil uh, pinapaligiran na tayo ng mga komunista. Pero perception lang nila yun kahit walang actual, actual uh, surveillance or actual recruitment na ginagawa. Kasi tulad ng yan, brinag natin noon and uh, nagsalita mismo si former President Rodrigo Roa Duterte, nagaganap ang, uh, ang uh, recruitment sa college level, sa senior uh, college level, at uh, yung, yung mga colleges, public school, uh, uh, public uh, colleges ay under the Commission on Higher Education or C H E D. So dapat kung meron man ahensya na binigyan ng confidential funds, ito dapat ang C H E D, hindi ang Department of Education. So, <laughs> pero kung tanungin natin si Sara, yun, ganon pa rin yung style niya, yung red tagging pa rin. Ang kwan niya dito, ang biniblame naman niya sa bagsak ng uh, number of enrollees ay dahil daw sa mga rallies na ginagawa nitong si A C T Teachers Party List, Party List Rep France Castro. Sabi pa nga niya sa isang uh, Peace Village exhibit uh, na, na kung saan siya ang uh, guest speaker, sabi niya, uh, uh, and then France Castro would say, look, look, the DepEd is short of two, three million enrollment. Ask Inday Sara where the enrollment is, sabi niya. At uh, dinaan pa niya sa biro. Uh, hindi daw niya kinidnap yung mga, mga bata na yun. Sabi niya, she's looking for those two million students from me as if I kidnap all of them. And I don't want them to study. So, embes maawa pa sana siya o maalarma siya sa ganitong sitwasyon, nadadaan pa ni V P Sara sa biro yung mga, yung mga, yung, uh, sitwasyon na ito. Rather than, you know, looking at the factors why suddenly three million students decided it is not worth it to study. So, since uh, hindi, she did not provide a, uh, An explanation, ito lang analysis ni V A D dyan sa issue na yan. Ang tingin ko, nag-aral pa rin yan mga bata. But karamihan dyan lumipat na sa private school. Kasi takot na sila, pati mga parents nila, baka ma-brainwash lang sila. Baka puro anti-insurgency lang ang tuturuan dyan sa mga public elementary and high school. Tingnan nyo, sa earlier report natin, binabago na nila yung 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 uh, narrative or historical facts. Ayaw na nila na uh, kahit yung ilagay yung title lang man sa, sa, sa subject na Diktaduryang Marcos. Gusto nila diktadura lang. Eh kung diktadura lang, napakakulang yung, yung subject na yun. Ano, diktu- diktadura ni V A T? Diktadura ni Nio? Siyempre, ano bang diktadura meron dito? Dalawa lang man ang ang uh, ang uh, mga klaseng or or klase ng tao na nag-subjugate sa atin or nag uh, nag-exploit sa atin at uh, pumatay na maraming Pilipino. Siyempre, una dyan, yung sinubukan tayo uh, sakupin ng ng mga mga uh, French colonizers, even British colonizers, and then the Spanish colonizers, and then the American colonizers, and then the Japanese colonizers, and then the American na naman. And then isa pa dyan, uh, inborn, inbred or in-house, or dito lang sa Pilipinas, na dictatorial regime, iisa lang man yan, ay yung Marcos dictatorial regime. So saan pa ba? Saan pa ba? Wala naman iba. Dikta, di, di pareho sa mga colonizers, major colonizer, andyan ang, ang uh, Spain, andyan ang Amerika at invaders, andyan ang uh, ang uh, ang uh, Japanese. Pero sa sa diktador, iisa lang. Si Kwan lang, si uh, si uh, former President Ferdinand E. Marcos lang. So yan yan ang mga bagay-bagay that uh, that is driving, that is uh, uh, scaring and driving away teach uh, parents from public school and also the students. Nakikita nila wala silang matu- matutunan dyan. They cannot get good education dahil mas abala yung education secretary sa yung sinabi ni Congresswoman France Castro na perceive Perceived surveillance or mas uh, mas kwan siya, tingnan nyo, pati yung reaction niya kaagad ganun ang kwan niya na rally daw. Eh nakikita naman natin, kahit kayo, dumadaan kayo sa mga nagra-rally-rally, nakita nyo ba na mga may mga bata dyan, na mga elementary at high school? Puro mga colleges yan kung may mga bata naman. At, at lalo na sa ngayon, in fact, um, kausap ko yung mga, yung mga truth bloggers na sayang lang hindi na ako nakakasali sa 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 simultaneous uh, vlog nila kasi they move the time to nine o'clock. Eh maaga pa tayo nag uh, nagja-jogging, uh, four to uh, five to six in the morning or minsan four. So dahil mainit ang panahon. So hindi na, we have to uh, to sleep early. So pero na, na tuloy-tuloy pa rin yung suporta ko sa kanila, eh, nagchat-chat pa rin kami. Kahit sila mismo na nagrereklamo na dahil mere, mara, para, parating merong gusto mag-rally, ganon. Eh sabi nila, ano ba, may number na sila, fifty to one hundred lang tuwing may mga rally eh. Eh bakit? Saan napunta yung three, uh, kung fifty to one hundred lang uma-attend sa mga sa mga rally ng mga ng mga uh, radical groups, kasama na yung mga yung opposition. Uh, kasi parang hindi na nga nag-iuso yung rally ngayon kasi yung yung gera talaga ngayon ay dyan na sa social media. Eh saan, na, saan napunta yung three million? Andon sa public school. Yung iba naman, dahil nga si Sara at si Marcos may abala sa mga confidential intelligence funds, mas abala gastusin ang pera ng bayan sa confidential intelligence funds worth twelve billion, kasama na yung funds ng iba pang mga ahensya. So, na nakikita ng mga parents and students, wala nang pag-asa, wala nang, hindi na priority, hindi na education ang prioridad dyan sa DepEd. Kaya, uh, yung iba, dala ng kahirapan, dala ng katiwalian sa time pa ni Duterte at ngayon naman uh, katiwalian sa time ni Marcos. So, pinapigil na lang yung pag-aral kahit libre, pero kung wala ka naman pera pang baon, wala ka naman pera pang, pang tricycle o jeep, o, or kaya sa uniforme lang man na hindi libre, o sa kaya sa mga notebook lang man. So, wag ka na lang mag-aral, anak, pasensya ka na. So, ganon. Dapat dito nilalagay yung, yung six hundred fifty million ni Sara. Dapat tinutulungan yung mga mahirap, poorest of the poor, na, na para they can they, they can finally afford to get their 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 children to school.
Hindi yung kung saan-saan perceive phantom, perceive mumu dyan sa mga uh, elementary school na wala, meron ba kayo nakita grade one na ni-recruit ng mga communist groups? So yun, <laughs> yun ang uh, <laughs> yun ang uh, ang reading ko kung bakit may drop ng ng three million itong na enrollees ngayon sa time under Sara. Tuloy, magtataka tayo, uy, uh, hindi ba thirty, mas mataas pa ang boto niya kay Marcos, thirty-two million sa kanya, thirty-one million kay Marcos. Eh bakit nag-drop out yung three million? Sana be, sana yung mga yung mga bumoto sa kanya nagkakandara pa mag-enroll sa uh, sa DepEd dahil andyan yung idol natin na binoto natin na thirty-two million votes ang nakuha na si Sara Duterte. Pero saan na sila? Nandun, nakatago sa S D card. Kasi yun naman talaga ang real botante nung last <laughs> election. So hanggang dyan na lang tayo. Kayo, ano sa tingin nyo? Anong explanation nyo kung, ba, kung bakit may big drop sa enrollees sa DepEd? You tell me in the comment section. And please don't share this. Uh, don't forget to share this vlog so, uh, so that the Filipino people will know the reality in the country and what kind of leaders we have. And uh, please uh, also don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.